Hi, mga kananay. It's March 4. Day 8, day 9 na po tayo nag-warm up. So, ayan. Pawis. Ang pawis. Woo. Ayan. Dito lang tayo nanonood sa TV. Huwag na tayo magsumba sa labas. Diyan lang, marami na dyan. Marami dyan pagpipilian sa YouTube. Mamili ka lang dyan kung alin dyan ang gusto mo. Kung mga may mahirap na warm up o yung madali lang para sa'yo, para sa beginner, doon lang ako muna sa medyo hindi pa mahirap sa bayan. So, ara mga kananay, magsumba na tayo. Nag-e-exercise naman ako, meron naman sumasabay sa akin, no? Oh, tamang buhok. Gulong-gulo na rin. Ha? Nag-e-exercise si Mama si. Nakiki-ano ka rin. Halatang mabigat pa ang katawan. Hindi pa makasabay doon sa may tugtog.
Masakit na yung mga hita ko. Masakit na yung mga hita ko. Sabagay, nakadalawang session na ako ng workout. Lumalabas na rin yung pawis natin.
Kalas. Grabe. Yan.
How do I get the EU Blue Card?
Nakikita na rin ng aking pawis.
The EU Blue Card is the most popular residence title for skilled workers from abroad who have a university degree and would like to work in Germany.
Ah, diba? Pinagpawisan na rin tayo.
In order to receive the EU Blue Card, you must meet the following requirements.
Tapos yun na muna tayo ng warm up water. Oh.
You are in possession of either a German university degree or a foreign university degree.
Ayan mga kananay ah.
Besides that, you need proof of the foreign university degree being comparable to a German university degree.
May ebidensya ako ah. Pinagpapawisan rin ako.
Do you already have a concrete job offer in Germany?
Ah, kita niyo pawis ko.
Make sure that the vacant position actually corresponds to your academic qualifications.
Ayan. Pahinga naman, pahinga.
Are you meeting the requirements for the EU Blue Card?
Break time. Commercial.
Great! You can find more information on the EU Blue Card on our website for skilled workers in the Visa and Residence section under EU Blue Card.
Break time rin ako. Actually, kanina pa ako isang oras na rin ako. Kanina pa ako alas 8 nagsimula. Kaya bali nakatatlong session na rin ako ng warm up. Ayan. Oh. Pawis.
Ngayong tuloy na ang pasukan, dapat tuloy-tuloy ang gamit.
Bye-bye na. Pahinga naman.